Dear Kuya Melo, magandang araw po sa inyo. Matagal ko na pong gustong magbahagi ng aking kwento pero hindi ko alam kung paano sisimulan. Pero ngayong gabi, habang mag-isa akong nakaupo sa aming maliit na sala, nakatingin sa lumang litrato ng isang lalaking minsan kong minahal ng buong puso, napagpasyahan kong ibuhos ang lahat sa pamamagitan ng liham na ito. Ako po si Elena, tatlumpu't siyam anyos, isang guro mula sa Nueva Ecija. At ang kwento ko ay nagsimula halos dalawamput isang taon na ang nakakalipas noong ako'y labing walo pa lamang. Nakatira kami noon sa isang baryo sa Nueva Vizcaya. Payak lang ang aming buhay, may munting palayan, isang bahay kubo, at simple ngunit masayang pamilya. Doon ko nakilala si Adrian. Isang manliligaw na halos araw-araw ay may dalang manggang hinog, balot, o sulat na may bulaklak na kalakip. Hindi siya mayaman pero masipag. Masayahin. At napakagalang. Siya yung tipong kahit kulang sa yaman, sobra-sobra sa pagmamahal. Sabay kaming lumaki. Magkababata. Hanggang sa naging magkaibigan. At unti-unting nahulog ang loob ko sa kanya. Noong graduation ko sa high school, binigyan niya ako ng isang munting singsing, simpleng silver lang. Doon ko naramdaman ang una kong tunay na pag-ibig. Pero hindi ganoon kadali ang lahat, Kuya Melo. Sapagkat isang araw, kinailangang lumuwas ni Adrian patungong Maynila para magtrabaho. Isa raw sa mga pinsan niya ang nag-alok ng trabaho sa construction. Mabigat man sa loob ko, pinayagan ko siya. Sinabi niya, antayin mo ako, Len. Makakaipon ako. Babalikan kita. Lumipas ang mga buwan. Naging taon. Sa simula ay madalas ang kanyang sulat. Kada linggo may liham ako. May mga Polaroid pa nga siya minsan na ipinapadala, may hawak siyang walis, o nakangiti habang may alikabok sa mukha. Pero habang tumatagal dumalang ang mga sulat. Hanggang sa wala na akong natanggap ni isa. Umiyak ako ng maraming gabi. Paulit-ulit kong tinatanong ang sarili, bakit? May nangyari ba sa kanya? Nakalimot na ba siya? Hanggang sa dumating ang balita, may nagsabi na nakita raw si Adrian sa Maynila, may kasamang ibang babae. Parang pinagsakluban ako ng langit at lupa. Galit. Lungkot. Pagtataksil. Pero wala akong balita. Wala ring kumpirmasyon. Kaya ang sakit naging tanong na lang. Lumipas ang limang taon, natuto akong bumangon. Nagturo ako sa elementarya, tinutukan ang trabaho. At doon ko nakilala si Carl.
Isang bagong guro rin, mabait, tahimik, at laging handang tumulong. Hindi ko man agad na ibigay ang puso ko, pinatunayan niyang kaya niya akong mahalin, kahit may sugat pa ang puso ko. Nagpakasal kami makalipas ang dalawang taon. Binigyan niya ako ng buhay na tahimik, masaya, at puno ng respeto. Naging asawa ko si Carl sa loob ng labindalawa taon. Hanggang sa isang gabi inatake siya sa puso. At muling nabiyak ang puso kong akala ko ay buo na. Iniwan akong balo sa edad na tatlumpu't pito. Akala ko ay sapat na ang kwento ng buhay ko hanggang sa isang araw, habang bumibili ako ng paninda sa bayan, may nakabanggaan akong lalaki. Nakasuot siya ng baseball cap, may bitbit na bag, mukhang bagong dating lang. At nang itaas niya ang kanyang mukha nanlambot ang tuhod ko. Si Adrian. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Tinitigan ko siya. Siya rin ay parang natulala. Elena, ang sabi niya. Adrian. Hindi ko alam kung yayakapin ko siya o sasampalin. Nagkape kami. Nag-usap. Inamin niya ang lahat. Ang totoo raw, noong una ay nagpapadala pa siya ng sulat hanggang sa nagkasakit siya, na aksidente sa trabaho, at hindi na makapagpadala. Wala raw siyang pamasahe pabalik sa amin. At ang babaeng nakita ng iba. Tumulong lang sa kanya noong panahon na halos wala na siyang makain. Umiiyak siya habang hawak ang kamay ko. Bumalik ako kasi umaasa akong andito ka pa rin. Pero huli na ang lahat. Sabi ko sa kanya, Adrian, minahal kita noon. At totoo parte ka pa rin ng puso ko. Pero may asawa na akong minahal at minahal ako ng buo. Wala ka man sa piling ko noon, tinuruan akong magmahal ulit ng taong hindi ako iniwan. Tumayo ako. Nilapitan siya. Hinawakan ko ang kanyang pisngi. At bumulong. Salamat kasi dumating ka ulit para isara ang pahina ng ating kwento. At tuluyan na akong lumakad palayo. Akala ko tapos na ang kwento ko. Akala ko, nang tinalikuran ko si Adrian sa huling tagpo namin sa palengke, ay tuluyan nang magsasara ang kabanata ng aming nakaraan. Pero hindi pala. Dahil ang tadhana, minsan, may hilig maglaro. Minsan, babalik ito para itanong sa'yo, sigurado ka na ba? Dalawang buwan matapos ang muling pagkikita namin ni Adrian, isang liham ang natanggap ko sa bahay. Walang pangalan. Walang address. Isang mahabang sulat lamang, guhit kamay, at habang binabasa ko ito, alam ko na agad si Adrian yon. Elena, alam kong sinabi mong huli na ang lahat. At tinanggap ko yon. Pero kahit papaano, gusto kong itama ang ilang pagkukulang. Hindi ko hinahanap ang pagmamahal mo ulit, ang nais ko lang, na bago ako tuluyang mawala sa mundong ito, ay madama mong minahal talaga kita hanggang ngayon. Ako'y may sakit, Elena. Stage four na raw. Hindi na raw magtatagal, sabi ng doktor. Wala akong asawa. Wala ring anak.
Ngunit ang huling hiling ko lang, makita kang muli, kahit sandali. Muli kong marinig ang boses mo. Muli akong matawag mong Adrian. Ako'y nasa Baguio ngayon, pansamantalang inalagaan ng kaibigan kong pari. Kung nais mong ako'y masilayan, ito ang huling address na maaaring puntahan. Kung di mo man ako madalaw, walang sama ng loob. Basta alam kong nabasa mo ito, sapat na. Parang piniga ang puso ko sa bawat salita. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Galit? Awa? O pagmamahal na pilit kong ikinubli sa loob ng halos dalawang dekada. Huminga ako ng malalim. Sa sumunod na weekend, bumiyahe ako papuntang Baguio. Dumating ako sa isang maliit na bahay sa gilid ng bundok. May hardin sa harap, may duyan, at amoy pine trees sa paligid. Lumabas ang isang matandang lalaki, ang pari na sinasabi niya. Si Adrian po nasa loob. Hinihintay ka niya araw-araw. Pagpasok ko sa kwarto, andun siya. Payat. Maputla. Pero nang makita niya ako, ngumiti siya. At sa ngiting iyon, bumalik sa akin ang batang Adrian na kilala ko, yung Adrian na may hawak na manggang hinog at may ngiting kay saya. Elena ni. Napaluha siya. Napaluha ako. Umupo ako sa tabi niya. Hinawakan ko ang kamay niya. Akala ko tapos na ang kwento natin, sabi ko. Saka lang natatapos ang kwento kapag wala nang tinig ang puso, sagot niya. Tumahimik kami. Matagal. Walang salita. Pero punong-puno ng damdamin ang paligid. Nagtagal ako ng tatlong araw doon. Pinagluto ko siya. Kinuwentuhan. Tinutugtugan ng gitara habang siya ay nakahiga. Walang balikan na usapan. Walang tayo ulit. Ang meron lang, pagpapaalam. Sa huling gabi ko roon, tinanong niya ako. Elena, kung bumalik ako sa buhay mo ng mas maaga sa panahon na wala pa si Carl, sa tingin mo, tayo pa rin kaya? Ngumiti ako at sinagot ko siya. Baka. Pero hindi ko pagsisisihan na dumaan sa buhay ko si Carl. Dahil dahil sa kanya, natuto akong magmahal ng buo kahit durog ang puso ko. Tumango siya. At muling pumikit. Kinabukasan, bago ako umalis, iniabot niya ang maliit na kahon. Nasa iyo na ito, sabi niya. Pagbukas ko, nakita ko ang singsing, yung singsing na binigay niya nung graduation ko. Iningatan niya. Dalawamput isang taon. Hindi niya pinamigay. Hindi niya isinuko. Sa susunod na buhay, Len, mahina niyang sabi. Baka doon ako na ang tama sa panahon. Dalawang linggo matapos kong umuwi, nakatanggap ako ng tawag mula sa pari. Wala na si Adrian. Tahimik. Payapa. Nakangiti raw habang natutulog. At doon ko natutunan ang isa pang leksyon. Ang tunay na pag-ibig, kahit wala ng pag-asa sa ngayon, ay umaasa pa rin sa bukas, kung hindi sa mundong ito, baka sa susunod na buhay.
Akala ko noon, sa dalawang lalaking minahal ko, kay Adrian at kay Carl, doon na natapos ang istorya ng puso ko. Sa totoo lang, pagkatapos ng lahat ng nangyari, pinangako ko sa sarili ko na sapat na. Dalawang beses nang nabuksan ang puso ko. Dalawang beses na ring nasaktan. Pero mali pala ako. Pagkatapos ng burol ni Adrian, bumalik ako sa aming lugar, dala-dala ang singsing na iniwan niya. Doon, muling binalikan ng isip ko ang lahat. Lahat ng sakit, lahat ng alaala. Pero higit sa lahat ang mga taong nagmahal sa akin ng totoo. Isang buwan ang lumipas. Balik na naman ako sa pagtuturo sa eskwela. Pero ngayong mas matanda na ako, tila ba mas ramdam ko ang katahimikan ng gabi, ang lungkot ng isang tasa ng kape na walang kasabay, at ang pangungulila, hindi lang sa dating pag-ibig kundi sa presensya ng isang taong kasama mong tumanda. Isang araw, may bagong prinsipal ang aming paaralan. Galing siya sa Visayas. Itago na lang natin siya sa pangalang Sir Rico. Tahimik siya sa una. Strikto. May pagkaseryoso. Pero sa likod ng kanyang sungit, nakita ko ang pagod sa mga mata niya at ang lalim ng kanyang katahimikan. Hanggang isang gabi, sabay kaming naiwan sa faculty room dahil sa meeting. Ako, nag-aayos ng mga lesson plans. Siya, nagkakape lang sa sulok. Napansin ko, titig siya sa bintana. Parang malayo ang iniisip. Sabi ko, "Sir, okay lang po kayo?" Ngumiti siya, pero may lungkot. Wala. Naalala ko lang ang asawa ko. Pitong taon na siyang wala. Tahimik ako. Pero sa loob-loob ko, parang may koneksyon agad. Pareho pala kaming may sugat. Pareho kaming may iniwan at iniwang puso. Simula noon, naging madalas ang kwentuhan namin. Sa simula'y tungkol lang sa school projects. Hanggang sa naging mga kwento na ng buhay. Hanggang sa minsang tinanong niya ako habang nagkakape kami sa labas ng opisina. "Elena, sa tingin mo mali bang magmahal ulit kahit may iniiyakan ka pa rin sa puso mo?" Tumigil ako sa pag-inom ng kape. Tumingin sa langit. At bumulong. Hindi naman siguro mali. Kasi ang puso, kahit paulit-ulit masaktan, may kakayahang magmahal. Hindi dahil nakakalimot kundi dahil natututo. At doon ko napagtanto na kahit ang puso kong akala ko'y sarado na, ay marunong pa rin tumibok. Sa mga sumunod na buwan, naging malapit kami ni Sir Rico. Wala kaming label. Walang pagmamadali. Pero may respeto. May pag-alala. May dahan-dahang pagtibok ng damdamin. Hanggang isang araw, bigla niya akong hinawakan sa kamay habang nasa faculty outing kami sa isang beach. "Elena," sabi niya, "hindi ko gustong palitan ang kahit sinong mahal mo noon. Pero gusto kong samahan ka ngayon kung papayag ka." Napaluha ako. At ang sagot ko, Hindi ko na alam kung gaano pa katatag ang puso ko, Rico, pero kung handa kang tanggapin ako, lahat ng sugat, lahat ng kahapon, handa rin akong subukang mahalin ka sa ngayon. At doon, nagsimula ang panibagong pahina. Hindi na ito kwento ng first love. Hindi na rin ito kwento ng lost love. Ito ay kwento ng brave love, yung pagmamahal na hindi na perpekto pero totoo. Hindi na bago pero tapat. Nagtagal kami ni Rico bilang magkaibigan, magkasama sa trabaho, at sa huli bilang magkasintahan. Ngayon, magdadalawang taon na kaming magkarelasyon. Walang kasalan. Walang engrandeng selebrasyon. Pero araw-araw may kape. May kwentuhan. May katahimikan na hindi nakakabingi kundi nakakapanatag. At sa wakas masasabi ko sa sarili ko. Minsan, ang ikatlong pagkakataon, hindi na para kiligin kundi para gumaling. Para gumaan. Para muling maniwala na ang pag-ibig, kahit pahuli na, ay hindi kailanman nawawala. Akala ko talaga ay doon na magtatapos ang kwento ng puso ko, kay Sir Rico, sa aming tahimik na pag-ibigan, sa bawat araw na simple lang ngunit may kulay. Pero ang buhay nga naman, hindi naubusan ng pagsubok. Dumating ang taon na naging mabigat hindi lang sa puso, kundi sa pangarap naming dalawa. Matagal nang gusto ni Rico na bumalik sa kanilang probinsya sa Cebu, doon na manirahan, magtayo ng maliit na review center para sa mga batang gustong maging guro. Gusto niyang tumulong. Gusto niyang tumira malapit sa lugar kung saan siya unang natuto magmahal at unang nawalan. Ako naman hindi ko kayang iwan ang Nueva Ecija. Nandito ang mga alaala ko kina Carl at Adrian. Nandito ang buhay ko. Dito ko pinanday ang sarili ko mula sa mga sugat. At higit sa lahat may isang bagay akong hindi pa nasasabi sa kanya. Isang gabi, habang magkasama kami ni Rico sa veranda, habang umiinom ng salabat at pinagmamasdan ang mga bituin, tinanong niya ako. Elena, kung sakaling yayain kitang magsimula ng bagong buhay sa Cebu, sasama ka ba? Tumahimik ako. Rico, may aaminin ako sa'yo. Lumunok ako ng laway. Hinanda ang sarili. Hindi ko pa nasasabi sa'yo pero may anak ako. Hindi siya agad nagsalita. Nakatingin lang siya sa akin. Saan? Kanino? Kay Carl. Hindi ko siya naipanganak. Pero bago siya pumanaw, may iniwan siyang anak, anak niya sa dati niyang kasintahan, bago kami naging mag-asawa. Iniwan sa akin nung mamatay ang ina ng bata. Limang taong gulang pa lang siya noon. Ako ang nagpalaki. Hindi ko siya ipinagkakalat kasi hindi naman ako ang tunay na ina pero ako ang ina niyang kinilala. Napaluha ako. Ngayon, teenager na siya.
At hindi ko siya kayang iwan. Tumango si Rico. Bakit ngayon mo lang sinabi? Dahil natakot ako. Baka pag nalaman mong may responsibilidad akong hindi mo kadugtong, umatras ka. Tumahimik si Rico. Matagal. Tapos ngumiti. Elena, sa dami ng pinagdaanan mo, iisa lang ang hinahanap ko, hindi ang perpektong babae, kundi yung may pusong handang magmahal ng buo, kahit mahirap. Alam kong hindi ikaw ang ina ng batang yon, pero ikaw ang nagmahal. Ikaw ang nagpalaki. At dahil mahal kita, tatanggapin ko rin ang anak mo kung papayag siyang tanggapin ako. At sa mga sumunod na buwan, ipinakilala ko si Rico kay Andre, ang batang kinupkop at pinalaki ko. Sa una, mailap si Andre. Natural lang. Lalaki siya. Nasa edad na ng pagdududa. Pero nang makita niya kung paano ako alagaan ni Rico, kung paano siya nagluluto sa akin tuwing masama ang pakiramdam ko, kung paano niya sinasabayan ang kwento ko kahit paulit-ulit, unti-unti rin siyang lumambot. Hanggang isang araw, kinausap ako ni Andre. Ma'am, kung mapapasaya ka ni Tito Rico, okay lang sa akin. Basta huwag mo akong iwan. Niyakap ko siya ng mahigpit. At sa araw na yon, Kuya Melo, para akong muling isinilang. Hindi lang ako naging ina. Hindi lang ako naging kasintahan. Naging babae ako na handang lumaban para sa pag-ibig at para sa pamilyang pinili ko. Pagkaraan ng isang taon, hindi ako sumama kay Rico sa Cebu. Pero siya ang bumalik dito dala ang buong puso niya. Hindi niya ako iniwan. Bumili siya ng maliit na lot malapit sa eskwelahan kung saan ako nagtuturo. Nagpatayo kami ng simpleng bahay. Hindi para sa isang bagong simula, kundi para sa paninindigan sa buhay na pinili naming dalawa. Ngayon, si Andre ay nasa kolehiyo na. Si Rico ay nagtuturo ng review classes sa mga out-of-school youth. At ako heto pa rin, nagtuturo sa mga batang nangangarap, habang araw-araw ay tinuturoan din akong magmahal ng totoo. Isang taon na ang lumipas simula nang tuluyan kaming magsama ni Rico. Tahimik. Payapa. Masaya. Ang tipo ng buhay na pinangarap ko matapos ang mga bagyong dinaanan ko noon. Pero akala ko lang pala dahil kahit ang pinakatahimik na umaga, pwedeng guluhin ng isang hindi inaasahang tawag. Noong Marso, habang nasa klase ako, may tumawag sa akin, galing sa ospital. Si Rico raw, biglang nawala ng malay habang nasa kalagitnaan ng pagtuturo. Dali-dali akong tumakbo papunta sa ospital. Doon ko siya nakita, nakahiga, may oxygen, at tila walang malay. Para akong nanlamig. Para akong binalik sa araw na nawalan ako kay Carl. Ang diagnosis, brain aneurysm. Hindi raw masyadong malala, pero kailangan niyang sumailalim sa operasyon.
At kahit matagumpay ang procedure, posibleng maapektuhan ang kanyang memorya, pananalita, o kilos. Pagkatapos ng operasyon, doon ko siya binantayan gabi-gabi. Isang linggo. Dalawang linggo. Hanggang sa dumilat siya, pero hindi ako agad niya nakilala. "Excuse me, sino po kayo?" Parang pinunit ang puso ko sa tanong niyang iyon. Pero ngumiti ako. Pinilit kong tibayan ang loob. "Wala ito, Rico. Ako si Elena at araw-araw, ipapaalala ko sa iyo kung gaano mo ako kamahal." Araw-araw, tinuturuan ko siyang bumalik sa dati. Binabasahan ko siya ng mga lumang love letters niya sa akin. Pinapakinggan namin ang mga luma naming kanta. Pinapakita ko ang mga larawan naming magkasama. Minsan tatawa siya. Minsan tahimik lang. Minsan, nagiging mainit ang ulo niya dahil hindi niya matandaan ang mga simpleng bagay. Pero kahit mahirap, hindi ako bumitaw. Hanggang isang gabi, habang nililinis ko ang sugat niya sa noo, mahina siyang nagsalita. "Len, sorry ah, hindi pa malinaw sa akin lahat pero bakit parang mahal na mahal kita?" Napangiti ako habang lumuluha. Sabi ko, kasi mahal mo talaga ako. At kahit hindi mo ako maalala ng buo ako, buong buo pa rin ang pagmamahal ko sa'yo. Doon ko na-realize, ang tunay na pag-ibig, hindi lang sa mga alaala nakabase. Nasa paninindigan. Nasa pangako. Nasa pang-araw-araw na pagpili. Kahit hindi niya maalala ang mga detalye ng kahapon namin, araw-araw ko siyang minamahal pa rin. At araw-araw, pilit niyang binabalikan ang sarili niyang damdamin para sa akin. Si Andre, siya pa ang nagsilbing matatag. Tinulungan ako sa lahat. At doon ko nakita kung paano siya lumaking responsableng binata. "Ma'am," sabi niya, "kung paano mo kami ni Papa Carl minahal noon, at kung paano mo si Tito Rico pinipiling mahalin ngayon. Yon ang klase ng pagmamahal na gusto kong sundin." Ngayon, malaki na ang improvement ni Rico. Nakakalakad na siya. Nakakatawa na ulit. At sa ilang pagkakataon, bumabalik ang ilan sa mga alaala niya. Hindi na gaya ng dati, pero sapat na para matawag namin itong panibagong simula. Kami ni Rico para na ulit kaming bagong magkasintahan. Nagliligawan ulit. Nagkukwentuhan ng parang bagong kilala. Pero ang kaibahan, mas pinili namin ang isa't isa sa gitna ng kawalan ng kasiguraduhan. Kuya Melo, ito na siguro ang pinakamatibay na yugto ng pagmamahal ko. Yung kahit hindi ako maalala ng minamahal ko, pinipili ko pa rin siyang mahalin. Kasi sa totoo lang, ang tunay na pag-ibig, hindi lang umaasa sa alaala. Umaasa ito sa paninindigan, sakripisyo, at muling pagpili, kahit paulit-ulit. Ako po si Elena. At patuloy akong umiibig hindi sa nakaraan, kundi sa bawat ngayon na binibigyan ko ng kahulugan.